Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Martes, ika-23 ng Abril. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa, pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, ang mga mananampalataya ay nagkaiyway-walay dahil sa pag-uusig na nagsimula ng patayin si Esteban. May nakarating sa Fenicia, sa Chipre at sa Antioquia. Saan man sila makarating, ipinangangaral nila ang salita ngunit sa mga audio lamang. Subalit may kasama silang ilang taga Chipre at taga Sirene na pagdating sa Antioquia ay nangaral naman sa mga Griego ng mabuting balita tungkol sa Panginoong Hesus. Sumaka nila ang kapangyarihan ng Panginoon at maraming naniwala at nanalig sa Panginoon. Nabalitahan ito ng simbahan sa Jerusalem kaya't sinugo nila sa Antioquia si Bernabe. Nang dumating siya roon at makita ang pagpapala ng Diyos sa kanila, siya nagalap at pinagpayuan silang lahat na manatiling tapat sa Panginoon. Mabuting tao si Bernabe puspos ng Espiritu yes Santo at matibay ang pananampalataya kaya marami siyang nadala sa Panginoon. Nagpunta si Bernabe sa Tarso upang hanapin si Saulo at nang kanyang matagpuan ay sinama sa Antioquia. Isang taong singkad silang nanatili roong kasakasama ng simbahan at nagturo sa maraming tao. At doon sa Antioquia, unang tinawag na kristyano ang mga alagad. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Purihin ng Tanang Bansa Ang Panginoong Dakila Sa bundok ng Siyon, itinayo ng Diyos ang banal na lungsod. Ang lungsod na ito'y higit niyang mahal sa alinmang bayan ng angkan ni Jacob. Kaya't iyong dinggin ang ulat sa iyong mabubuting bagay o lungsod ng Diyos. Purihin ng Tanang Bansa ang Panginoong Dakila. Pag itinala ko yaong mga bansang sa iyo'y sasama, aking ibibilang ang bansang Egypto at ang Babylonia. Ibibilang ko rin yaong Pilistia, Tiro at Etiopia. At tungkol sa siyon, yaong sasabihi, ang lahat ng bansa ay masasakupan. Sila'y palalakasin at patatatagin ng kataas-taasan. Purihin ng Tanang Bansa ang Panginoong Dakila. Ang puon ay gagawa ng isang talaan ng lahat ng taong do'y mamamayan. Ang lahat ng ito ay magsisiawit at pawang sasayaw. Purihin ng Tanang Bansa ang Panginoong Dakila. Aleluya, Aleluya! Ang tinig ko'y pakikinggan ng kabilang sa aking kawan ako'y kanilang susundan. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Taglamig na noon, kasalukuyang ipinagdiriwang sa Jerusalem ang pista ng pagtatalaga ng templo. Naglalakad si Yesus sa templo sa portiko ni Solomon pinaligiran siya ng mga audio at sinabi sa kanya, Hanggang kailan mo kami pag-aalin langanin? Kung ikaw ang Kristo, sabihin mo na ng tiyakan. Sumagot si Jesus, Sinabi ko na sa inyo, ngunit ayaw ninyong maniwala. Ang mga ginagawa ko sa ngala ng aking ama ay nagpapatutuo tungkol sa akin. Ngunit ayaw ninyong maniwala sapagat hindi kayo kabilang sa aking mga tupa. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailan may di sila mapapahamak. Hindi sila maaagaw sa akin ni Numan. Ang aking ama na nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maaagaw ni Numan sa aking ama. Ako at ang ama ay iisa ang mabuting balita ng Panginoon. Pinukuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.